Tao,
Hindi.
lugar,
Pwede, ma'am.
gamit,
Pwede. Pwede.
Sa lawas, katawan,
Hindi.
Sa balay,
Pwede.
Sa balay, TV,
Dili.
360, <laughs> kamera, cellphone,
Hindi.
Unsa to, unsa to?
Cellphone, cellphone,
Kamera daw, kamera.
Di, ninganlan naman.
Dili, dili, wala, ma'am, wala, wala pa, wala.
Wala pa, wala pa.
Katunog lang niya, kami niya, mga to paingon ni mamang og kini.
Relo,
Hindi.
Hindi.
Oven,
Dili.
Bilog,
Hindi.
Pwede.
Unsay bilog?
Bilog daw, bilog.
Wall clock,
Hindi.
Water dispenser,
Hindi.
Digit sa langita.
Rice cooker, Bilog man kaya?
Hindi.
Pwede, pwede. Pwede man, pwede.
Pwede bilog, pwede hindi.
Ah,
Pwede bilog, pwede.
Pwede, bilog, pwede, hindi.
Da, sige.
Pwede, bilog, pwede, hindi.
Tama bitaw.
Gani,
Oo.
Plancha,
Ay, hindi.
Hindi. Wala
Wala bilog ka plancha.
Pwedeng bilog, pwede.
Naa, uy, plansa bilog.
Oo.
Ah, pero dili man plansa.
Gamit man kaya, ma'am?
Oh, gamit.
Pwede.
Gamit, pwede. Pangluto,
Pwede. Wala ka nito.
Kailangan mo ito.
Malaking kailangan.
Sige. Yatagan na ang kilo.
Tagaan na kang kilo.
Oh.
Gamit man kaya?
Oo, pwede lagi.
Gamit lagi.
Malaking kailangan mo daw.
Kailangan, kailangan mo yan.
Mamang?
Agay.
Sige.
Dili ansyos, ma'am.
Ha?
Antipara.
Hindi.
Malaking kailangan.
Gloves, dili.
Hindi.
Relo, Dili po sing-sing.
Hindi. Hindi.
Si mama mo. Sakit.
Ay.
Continue.
Hindi, sige. Hindi mo maawa. Hindi mo na matagnaan bago na mo makuha ang imo 500.
Oh, pag di mo matagna, bawi. Disqualify.
Mo gani, ma'am.
Ikaw may nagsuggest.
Bawi yun. Ikaw nagsuggest ka, muduan mama. Sige.
Sige. Sige pa.
Galingan mo.
Galingan mo.
Putang ina naman.
Basin kwarta na, ma'am. Pera.
Pwede, pwede, pwede.
Ina, ma'am.
Hoy, hoy, giingon na niya.
Pwede. Ha?
Giingon na niya.
Ina mo.
Ingon na siya.
Kwarta.
Kwarta, pera daw.
Pera.
Ah.
Ah!